Magandang araw, narito na ang mahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Higit sa 1,000 agrarian reform beneficiary sa Bulacan ang nakinabang sa condonation program ng pamahalaan. Kasunod ito ng pamamahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng Certificates of Condonation and Release of Mortgage para sa nasa mahigit 1,000 ektaryang sakahan sa nasabing probinsya. Sa isang seremonya kanina sa Department of Agrarian Reform sa Quezon City, sinabi ng Pangulo na inaasahan niyang makakatulong ito para mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga magsasaka. Sa ilalim ng Republic Act 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act na nilagdaan ni Marcos noong Hulyo ng nakaraang taon, pinapawalang bisa nito ang lahat ng hindi nabayarang amortization, interest at surcharge ng mga agrarian reform beneficiaries sa mga lupang sakahan na ipinagkaloob sa kanila. Nangako din ang Pangulo na tatapusin niya ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa sa loob ng kanyang termino. Anya, hindi lamang ito programa o proyekto ng kanyang administrasyon kundi maituturing na labor of love na nagsimula pa sa administrasyon ng kanyang ama at dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. at sa dating kalihim ng DAR na si Conrado Estrella Sr. Kabilang sa mga beneficiaries ay nagsimula sa iba't ibang munisipalidad sa Bulacan tulad ng San Miguel, Baliwag, San Rafael, San Ildefonso, Angat, Bustos, Norzagaray, Balagtas, Bocaue, Pandi, San Jose del Monte at Santa Maria. Kasabay nito, namahagi din ang Pangulo ng Certificate of Land Ownership para sa halos 300 beneficiaries mula sa Nasugbu, Batangas. Sa datos ng DAR, umabot na sa mahigit 136,000 titulo ng lupa ang naipamahagi sa mga beneficiaries sa buong bansa. At mahigit 100,000 titulo pa ang nakahanda na ring ipamigay bago matapos ang taon.
Masaya kong ibinabalita sa araw na ito ay ibibigay natin ang mahigit na 1,100 sertipiko at sa 1,000 benepisyaryo mula sa iba't ibang bayan ng Bulacan. Ito ay katumbas ng higit 270 milyong piso na halaga ng utang ng mga magsasaka ng ating mga na ating napawalang bisa na. Nangangahulugan na ang benepisyaryo ng programang ito ay lalaya mula sa pagkakautang ng lupaing inyong pinangangalagaan. Higit po siyan, halos 300 benepisyaryo din mula sa Nasugbu, Batangas ang makakatanggap ng kani-kanilang CLOA ngayong araw.
Ang mga titulong ito ay may saklaw naman na mahigit 230 ektarya na lupaing pangsaka.
Samantala, kumpiyansa ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa patuloy na pag-unlad ng Bangsamoro Autonomous Region kasunod ng pagkilala ng Korte Suprema sa legalidad ng Bangsamoro Organic Law. Ayon kay Secretary Carlito Galvez Jr., ang naturang desisyon ay isang malinaw na pagkilala sa hangarin ng Bangsamoro na maging malaya at ng determinasyon nito para sa self-governance. Magbibigay daan din anya ito sa hangarin ng Bangsamorong isulong ang mga hakbang na magpapaunlad sa politika, ekonomiya ng lugar at magpapalago sa mayaman nitong kasaysayan, lahi at kultura. Sinabi rin ni Galvez na kinikilala nila ang pasya ng Korte Suprema na ibukod ang probinsya ng Sulu sa BARMM at mananatiling suportado ito ng pamahalaan maging ang liderato ng BARMM sa pamumuno ni Ahod Balawag Ibrahim. Ayon pa kay Galvez, ipinakita ng BARMM ang kakayanan nilang magkaroon ng sariling pamumuno sa loob ng 5 taon at inaasahang uunlad pa ito sa mga darating na panahon. Muling nagharap ang mga kinatawan ng Pilipinas at China para pag-usapan ang tensyon sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Pinangunahan nina Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro at Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong ang ika-10 Bilateral Consultation Mechanism Meeting o BCM na ginanap sa Beijing. Sa naturang pulong, tinanggihan ni Lazaro ang panawagan ng China na alisin ng Pilipinas ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Iginiit niya na ang Escoda Shoal ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa kabila nito, pinag-usapan ng dalawang panig kung paano mapapahupa ang tensyon sa lugar. Napagkasunduan ng dalawang bansa na ipagpatuloy ang diplomatikong pag-uusap at pagdialogo sa mga usapang maritima sa pamamagitan ng BCM. Napag-usapan din ang pagpapalawig ng kooperasyon sa ilang usapin tulad ng pagtutulungan sa pagitan ng mga Coast Guard, hotline mechanisms at kooperasyon sa siyensya at teknolohiyang pandagat. Matatanda ang pinagbabangga ng barko ng China ang BRP Teresa Magbanua na nakaistasyon sa Escoda Shoal noong Agosto. Kaugnay ito ng ulat na dinumog ng mga sasakyan ng China ang lugar at iligal na nagsasagawa ng maritime research. Inaasahang lalabas sa loob ng 2 linggo ang executive order para sa tuluyang pagpapasara ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa. Inanunsyo ni Undersecretary Gilbert Cruz, Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang pagbuo ng executive order sa harap ng Senate Committee on Ways and Means. Ayon kay Cruz, pinaplantsa pa ang mga panuntunan para ipatupad ang total POGO ban, pati na ang konsepto ng operasyon at ang pagpapakalat nito.
Ipinaalam din ni Cruz sa Senate panel na bubuo ng Technical Working Group na susuri sa mga tinaguriang special class business processing outsourcing at iba pang service provider ng online games. Inaasahang bubuuin ito ng Philippine Amusements and Gaming Corporation at mga katuwang nitong ahensya. Sinabi niyang titiyakin ng Technical Working Group na lahat ng kumpanyang kailangang i-ban ay masasakop ng executive order. Matatanda ang iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address ang pagban sa lahat ng POGO sa bansa dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa mga iligal na gawain at krimen. Ipina-contempt ng Quadcom o ang apat na Joint Committee ng Kamara si dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Kaugnay ito ng paulit-ulit na pagtanggi ng dating opisyal na maglabas ng mga dokumento nga kaugnay na pagtaas ng halaga ng kanyang mga ari-arian. Taliwas ito sa naunang pagpayag ni Roque na ipaliwanag ang pagdami ng kanyang assets sa ilalim ng Biancham Holdings and Trading na kumpanya ng kanyang pamilya. Ayon kay Batangas Representative Gerville Luistro, paulit-ulit na naghain ng mosyon si Roque para pigilan ang paglabas ng mga dokumento niya kahit ibinasura ng Kamara ang mga ito. Paliwanag ni Luistro, hindi pwedeng gamiting depensa ang right to privacy dahil mas nananaig ang karapatang magbigay ng impormasyong may kinalaman sa pampublikong interes. Kasabay nito, iniutos ng Quadcom na ikulong si Roque hanggat hindi niya isinusumite ang mga hinahanap nilang dokumento. Sa kanya namang Facebook page, tinawag ni Roque na politikal na panggigipit sa pamilya Duterte at sa kanya bilang kaalyado ang paghingi ng dokumento tungkol sa kanyang ari-arian. Iniimbestiga ng Quadcom ang mga pagpatay na iniuugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.